Tubig! Hindi makahinga, me. Hindi makahinga. Hindi mo tubig.
Hi mga B! Welcome back to my YouTube channel! Ayah Flores here! So ngayon mga B, meron tayong kasamang bisita. Ito mga B, napaka-famous ng taong to. Child TikTok star.
Uy, hindi.
Walang <laughs> iba kundi si Hazel! Ayan. So, ayan, may gagawin kami ngayon mga B.
Hi. Kasama ko ngayon si baby.
Kasama niya si baby. Ang pogi ng baby. Ang pogi ng pangalawa niya, oh.
Ayan, baby reveal. Ayan, ang gwapo.
Grabe, ang pogi.
Kamukha ko na siya ngayon.
Ang pogi.
<laughs> Kamukha ko na.
Ang pogi, ang pogi ng baby niya.
<laughs> Nagagalit siya.
So, ngayon, <laughs> nagsasalita.
Breastfeed kasi ako guys, kaya kasama ko si baby ngayon. Ayan, dito kami ngayon sa condo ni Ate Aya.
Oh, diba? Yeah.
Ayan, at ngayon mga loves, ano, yung nag-aalaga kay baby, ipaprank namin. Siyempre, ayaw naman namin mag-prank dalawa kasi siyempre masakit sa dibdib yun.
Medyo, wag lang masyadong maingay. Kaya nga. So, napag-isipan namin, actually kay Hazel na idea to, i-prank daw namin yung nag-aalaga kay baby. Magaling daw yung magluto eh. Pinagmamalaki nito ni Hazel na masarap daw magluto ng chicken adobo.
Oh, inaanak ko yun eh. Inaanak ko.
Na inaanak mo.
Inaanak ko din yun. Parang pangatlong.
O, bakit ang laki niya?
<laughs>
Mas matanda pa siya sa'yo.
Dati kong ano yun, fans. Tapos, inalagaan ko na lang din. So, sobrang bait nun.
Bait naman.
So, ang pangalan niya si Micah, guys. Sobrang daldal nun sa anak ko yun.
<laughs>
So, ang gagawin natin, ano, nagluluto kasi sila ngayon. And ako kasi, bawal kasi ako sa sili. Parang trip ko lang.
Bawal siya sa sili.
<laughs> Siya, kunwari siya. <laughs> Wala naman may tao may allergy sa sili, di ba?
Oo.
Allergy sa sili.
Kunyari may allergy ako sa sili, pero hindi naman nila nilalagyan daw yung mga niluluto nila ng sili.
Chinek mo na kanina, binidyo mo na.
Wala, hindi ko binidyo. Hindi ko sila binidyo. Pero nagluluto sila ngayon, guys.
Ang ano, di ba?
Nagluluto sila doon. Hindi ko alam kung paano umarte ng merong allergy. So, tinuruan naman niya ako kung paano gagawin. So, I'm so excited talaga. Ang ganda mo naman ngayon, B.
Siyempre, siya nag-makeup. Minakeup pa niya ako, guys. Oh.
Ang ganda niya ngayon. Ang ganda ni Hazel ngayon.
Papangatluhan. Char!
<laughs> Ang pogi ng baby niya.
Oo. Hindi maiwan-iwan.
Grabe. Galingan na namin arte.
Yung bata, si Mia. Ako, malakas ang pakiramdam nun.
Radar.
Kaya kailangan galingan natin kasi
Galingan na.
Few moments later.
Kang!
Kamusta lasa?
Okay na. Hindi ko pa natitikman eh. Hindi nyo ito nilagyan ng sili ah.
Hindi.
Hindi ito maanghang ah.
Hindi. Sa'yo kutsara. Dito?
Mm. Ay, ito na kutsara mo. Kumain na ako.
Mainit.
Mainit.
Wala bang kutsara?
Wala eh. Tatlo lang eh.
Ha?
Pag isa nga lang tayong ano no.
Nandito. Ito na lang.
Nandiyan.
Gasa ko.
Chopstick na lang.
Ako, chopstick na lang ako. Sarap kaya kumain pag may ano, chopstick.
Mm-mm.
Sila, hindi ko.
Hindi. Hindi.
Okay lang yan.
Hindi, be. Okay na.
Mm. Mm. Sarap.
Masarap.
Gagi, ang anghang.
Anong sili yun?
Gagi, bawal sa kanya maanghang.
Walang sili yan?
Hindi naman sa
Baka sa paminta.
Ang anghang, gagi.
Baka ba?
Oo. Bawal pa sa kumain ng anghang.
Mangang?
Manghang?
Parang konti lang. Siguro sa paminta. Madami naman lagay.
Nilagyan mo ba ng sili?
Pero masarap siya.
Wala. Walang sili kami nilagay. Kahit green, kahit labuyo, wala.
Gagi. Bawal din pala maanghang. Tubig na, tubig.
Bakit bawal?
Ang anghang, be. Kita mo naman ayoko ng maanghang. Bakit?
Wala. Ayun.
Ano nangyari?
Parang ano, hindi na, ano eh.
Bilugan?
Kumain na ako.
Allergic ka ba sa maanghang?
Hindi, sa sili lang naman. Tsaka maanghang.
Nilagyan mo sili?
Wala.
Sinabihan ko na sila kanina eh, di ba?
Walang sili.
Gagi, mamaya
Walang sili yan.
Ano ba?
Pero masarap siya, Bi. Masarap.
Pero nangyari?
Masarap siya. Kaso parang ano, hindi ako makahinga.
Walang sili yan. Lagyan mo ng sili, hindi?
Hindi. Kahit labuyo, kahit green, wala. Paminta lang, tsaka laurel, tsaka...
Okay lang ako. Hindi ako makahinga.
Kagi, may tubig, may.
Mag-vlog pa sana ako. Hindi ko na kaya mag-vlog doon.
Tubig, tubig. Uy. Tawag mo si kuya mo to. Tubig muna, tubig, tubig, tubig. Ano tubig? Ano tubig?
<clears throat> Ang katibi! <clears throat> Kati!
Okay ka lang? Hindi mo talaga nilagyan ng sili?
Hindi.
Natawa ka, ah.
Hindi ko makain.
Kahit i-check niyo pa. Walang sili yan.
Kati.
Tawagin ko si ate. Mitch.
Si baby.
Hindi, okay lang. Kain na kayo.
Tara, kain tayo.
Kain lang. Vlog pa sana ako, pero hindi ko kaya mag-vlog ngayon, di. Next time na lang.
Ano gagawin mo?
Hindi ako ano eh. Hindi ko kaya. Mamaya po. Kain na kayo.
Tulog na ako eh.
<clears throat> Hindi ang kati. Ano?
Gagi, Mick.
<clears throat>
Napainom mo tubig?
Napainom ko, ininom ka na.
Madaming tubig nilagay ko.
Lagyan mo ng sili.
Hindi. Kahit patayin mo pa ako. Kahit tignan mo pa live namin.
Okay ka lang? Gusto mo ba sa ospital?
Hindi. Okay lang, maya maya. Kumakain na, Bi.
Kuya?
Oh, ano yun ba?
Nahirapan si ate magingay. Na-allergy ata kuya eh.
Tubig na.
Uminom na ako tubig. Hindi, kain na kayo, Bi. Mag-ano muna kayo ako sa room mo.
Wala kami nilagay na sili dyan.
Nilagyan mo ng sili.
May sili ba?
Hindi nga.
Hindi, sinabihan ko sila kanina maglagay ng sili pati si ate.
Nilagyan mo hindi?
Hindi. Promise.
Allergy siya. Allergy ako ng kati.
Baka sa paminta.
Binigyan mo ba paminta, ate?
Yan, paminta. Si ate naglagay.
Ano gagi?
Hindi ako ang anghang. Maano, kaya ba ng anghang sa paminta? Hindi makahinga. Hindi ko makahinga, Bi.
Hindi, nasugod na natin sa ospital. Dali.
Hindi.
Bigyan mo tubig.
Hindi, naubos na yung isang baso. Hindi ko kaya, wait lang. Hindi, kain na kayo dyan. No, ang dami ko pa ng mga nakain. Paminta lang ata. Yun, ba't hindi mo nalagyan sili ate, no?
Ano talaga? Tignan yung pa-live ko. Walang sili.
Bo. Loko ka, tiyanak ka.
Wala mo.
Hindi ko naman alam.
Anong gagawin natin yan? Iiwan ba natin yan?
Mag-alas 12 na.
Kaya nga, birthday ko na.
Ano gagawin dyan?
Malay ko.
Wala akong alam dyan.
Wala kang gamot dyan?
Wala.
Ang kati, ang kati.
May gamot ka ba dyan?
Oo, meron ako antihistamine kasi hindi ko nakita eh. Na ano nga ako ng ano.
Hanapin mo yung antihistamine dyan.
Hindi ko naman alam bahay ito. Kaninong bahay ba ito? Hindi ko alam eh.
Paano, pakainom ng gamot yan, ma'am.
Hindi ko alam bahay ito.
Para maano.
Kuya, baka alam mo dito yan. Antihistamine. Hindi ko naman alam antihistamine.
May dala ka ba, be? Antihistamine?
Wala.
Ang kati, ang kati.
Tubig ka nga tubig.
Ano yung antihistamine sa palengke?
Ano ba ako, ate, di?
Nandun sa kwarto.
Gagi ka.
Timit! Ano antihistamine dito?
Wag.
Ano antihistamine mo?
Ayusin mo pa. Inom ng tubig pa. Inom ng tubig.
Hindi ko makahinga, be. Hindi ko makahinga.
Bigyan mo tubig! Yun. Ako nilagay na ano.
Ano pa? Bigyan mo ng tubig pa.
Eh, baka maubos yung isang tubig ko eh. Magpantog yun.
Kuna mo lang dyan, Gatorade. Baka mawala.
Yan ang Gatorade.
Hindi yan sa kanya.
Sa kanya yan!
Wala mo. Hindi na.
Pili ka!
Ah! Lakas mo.
Gatas! Gatorade!
Wala mo. Mika!
Ito na lang oh!
Alak, buwang ka ba?
Ano ba? Hindi nilagyan mo si...
Dali na, dali na.
Bakit?
Wala na akong maisip!
Tubig!
Gatorade.
Ba't di? Kinakain mo niya, be?
Kumain siya ng ano, sili.
Maanghang ate, hindi makati lang.
Na-allergy siya.
Ha?
Parang merong ano makati, ang kati.
Sino ba naglagay ng ano? Wala.
Alak ba naman binigay mo?
Ano lang yan? Paminta, tsaka ano?
Paminta. Tsaka...
Toyo.
Bawal na sa kanya, di mga. Yung paminta na allergy siya. Ayun na, iyan na sa hospital to, guys. Ano na, pabitbit na, dali na.
Uy, yung aso!
Itatawag.
Ano mag-isa dito?
Ayun na, guys, pabitbit na lang.
Itatawag ko ma'am muna sa lobby, ma'am, para makatawag sila ng ambulansya, ma'am.
Hindi, bitbitin mo na lang. Sakay natin sa sakyan.
Ay, kukunin ko muna mo yung sasakyan, ma'am, para...
Hindi na, i-ano mo muna sa lobby na lang.
Kaya mo, kuya?
Ano mo tubig?
Dali na, dali na.
Nakainom na!
Di ba mga nahugasan?
Ganito tubig ko, nagpumunta dito.
Ha?
Ayun na. Ayun na, pabitbit.
Meron sila ng gano'n na.
Ayun na.
Gago.
Loko ka, kasalanan mo to.
Ba't kasalanan ko? Di ako kasalanan natin siya nag-inom.
Di ba nilagyan niya ng ano, paminta?
Paminta.
Oh, yan. Talaga.
Hindi na.
Dali na, dali na, bitbitin mo na. Mega, bitbitin mo na, Mega.
Okay na, ma'am.
Magtatago overtake.
Bitbitin ko dyan, hindi ko makaya yan.
Bitbitin mo na, maawa ka naman sa kanya.
Malaki pa yan sa akin.
Oo, akin na nga, oh.
Akin lang to.
Ba yan? Ako na, ako na. Dali, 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 dali.
Ito yung akin. Kaya ko.
Dali, dali, dali.
Hindi ko kaya yan.
Hindi, anti-histamine ata ako dyan.
Halika na dito!
Ha?
Ano? Akin yan ako.
Anti-histamine.
Oo, ano yung anak ko? Kaya ko to, pero yan, hindi ko kaya yan. Ikaw, kaya mo yan.
Meron ka pa panghaplas ba? Meron? Meron ka? Yung maanghang?
Wala ba siyang gamot, ma'am?
Ay, hindi rin pala.
Ano?
Tara, tara, tara.
Di ate, baka di mo na kayo ngayon.
Din, ano natin, hindi makahingi.
Tinanggal niya ng brate.
Pinawisan. Pinawisan.
Ang Gatorade niya.
Magano ka, magano ka. Pahangin ka doon, dali, tara, pahangin tayo.
Doon muna sa kwarto, ma'am. Pahigain niyo muna.
Dito, dito. Malakas yung ano.
Dali mo na, Tika. Kwarto, tapos.
Dito ka na. It's a prank!
Yan! Ano?
Ako camera sirisi.
It's a prank! Walang hiya ka talaga, kumain kita eh.
Ano camera, eh? Sa'yo camera!
Ayan o.
Ano may
Huh?
Walang hiya.
Ah, meron pala.
Kinabahan ako, akala ko.
Be!
Paano naman ako? Akala ko naka-on.
Tinanggal yung bra mo?
Tinanggal niya yung bra ko!
Si ate.
Para naman.
Inumin ko na lang itong Gatorade mo.
Lahat trip pa yun. Ako dyan! Tinarget mo na naman yung tiyanak ka. <laughs> Kinuha ko na, pinabukas ko na kay kuya eh.
Yung kumuha pa ako ng Bear Brand. Kasi nga akala ko baka inga.
Si kuya, kinabahan na. Sabi niya, tawag na ng ambulansya.
Ba't ang ingay nila?
<laughs> Hirap na hirap na eh.
Hala.
<laughs> Ano?
Eh, kinabahan talaga ako.
Kawawa may anak ko, oh.
Kaya sabi niya, doon
Kinakabahan kami kasi kami
Tulog pa.
kanina, te, huwag mo lagyan sili ha.
nagluto.
Oh.
Hindi ko malaman, sabi niya, lagyan mo sili, te.
Okay ba? Okay ba? Acting ko parang totoo?
Lagyan mo sili. Hindi, te, allergy ako niyan. Hindi ko nilagyan.
Hala ka.
Eh, daw paminta lang ilagay ko.
<laughs> It's a prank!
Eh, sabi, adobo na walang paminta.
Takot sila eh. Ano ba? Anong pakiramdam mo? Walang iya ka? Kung totoo pala yung nangyari, ikaw kung ano-ano pinagbibigay mo?
Kung totoo na mangyari, hindi ko naman kaya yan.
Binigyan ko pa ng alak! Tiyanak ka?
Sino nagtanggal ng bra ko? Grabe ha.
Hindi ko kaya buhatin yan.
Sila.
Ano? Alak pa yung binigay?
Okay, love you.
<laughs>
Ala, wala na akong maisip, kinabahan ako.
Eh, grabe si Hazel kanina pa siya, ano, padyak ng padyak sa akin. <laughs>
Sabi ko, ikaw, todo mo na. Ito mo na, sabi ko.
Grabe.
Kumuha pa ako na ano, Gatorade, kumuha ka Bear Brand.
Ayoko na, pinakda baka kasi mamaya mahubaran pa ako dito. <laughs> Tinanggal, ka ate, nagtanggal ng bra ko, no?
Si baby, oh.
Ako!
Grabe ka ate.
Si baby, oh, nagambala.
Wala kawawa naman ng baby namin,
Hindi kasi namin pwedeng
Eh,
mapogi.
iluto.
pinawisan na siya eh. Kinabahan ako.
Tara na, kain na!
Ako na nanginginig dito.
<laughs>
Bakit ka nanginginig?
Iya.
Ha? Ba't nanginginig ka?
Siyempre, baka kasalanan namin kami nagluto.
Ay, siyempre ka.
Tsaka sila luto.
Inuna namin live.
Ako nga tinuturo-turo mo. Sa ate yung nagluto.
Habang nagaluto kasi sila, nag-live kasi sila, guys.
Ah, nagla-live kaya pala may ebidensya.
Ala, yari ka.
May ebidensya sila.
Nag-live kami kasi boring. Kasi ngayon lang kami nakakita di pindutin touchscreen
Eh, paano kung totoo talaga yan?
<laughs> Ng ano?
ba? Ngayon lang kami nakakita touchscreen, touchscreen. Wala naman.
<laughs>
Sa amin, kahoy lang naman. Wala touchscreen.
Touchscreen, touchscreen daw. Touchscreen, touchscreen daw yung ano lutuan.
Kaya eh, ano namin eh, live namin para ma-enjoy yung followers namin. Wow.
Max naman, famous followers. Lagyan niyo yung followers.
Wow. Wow.
Woo!
Tapos may nagtanong.
Kaya ang sabi namin, mag-hi kayo para dami kami followers.
Ah, sige lang. Pwede nyo kami i-content.
Kaya
Ikaw, tiyanak ka. Nahirapan ka daw huminga, di ba?
No.
Hindi niya talaga alam. Kaya, kumuha ng alak, kinabahan ako. Kala ko nakuha yung...
Grabe sa inyo. Bakit?
Kala ko nakita mo yung camera.
Nakita mo?
kala ko nga on yan eh.
<laughs> Nagbibideo ako dito kanina, tinanggal ko.
Pag-edit mo. Sabi ko, parang totoo ata kasi kamera eh.
Nakapatay.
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 <laughs> So, ito yung gamit kasi namin mga B.
Kaya ko, nanginginig ako, Teo.
Ayan. Itong gamit namin di, ayan.
Ano ba yan?
Ginamit namin ito, ayan. Itong ginamit namin ito, ayan. Itong DJI. Super liit niya lang para hindi makita.
Kala ko na paano na.
So, kinabahan sila guys.
Bahan ulam eh, ako
Ako yung
Grabe.
nagluto.
nanginginig. Tawang-tawa pa ako kasi halugan ko yung buong bahay.
Maghanap sila ng antihistamine. So, it's eating time.
Kaya ang tago kita doon, tayo.
Sa naging taranta ko, nahulbutan akong alak.
Kasi si Mika talaga masarap i-prank eh.
Eh, lumabas kasi ako, ba't ang ingay nila? Si Maika ang grabe.
<laughs> Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko at nakikita nyo itong video namin na ito, mag-subscribe na kayo, Ayah Flores. And meron din pong vlog, YouTube vlog. Si Hazel. Shoutout mo yung channel mo, Bill.
Shout out.
Shoutout lang talaga.
Follow nyo po, Hazel Grace.
Unfollow?
Unfollow.
Unfollow nyo daw siya, guys, sa TikTok. Tsaka unsubscribe nyo siya. Ayan. At kung meron pa kayong mga suggestion and comment, ayan, mag-comment lang kayo down there. At kung gusto nyo pa-shoutout, mag-comment lang kayo ng name ninyo.
Kung nagustuhan nyo yung vlog namin, ano, comment eh.
Yes, don't forget to like, share, and subscribe, and ring the bell button para updated kayo sa mga upcoming videos ko at namin. At kung gusto nyo pa ng more pranks, more content, ayan, mag-suggest lang kayo.
Oo. Oo.
Comment down.
Yes.
Bye!